Kumusta mga ka-trip? Welcome ulit sa ating vlog dito sa SteveAyokoTV. Sa vlog na ito ay meron tayong pupuntahang garden at mag-harvest tayo ng lettuce. Kung gusto niyo malaman kung saan ito ay panoorin niyo na lang ang vlog na to. Bago natin mapuntahan ng garden ay dadaanan muna natin ang napaka-famous na mini Kaybiang Tunnel. Itong garden na to ay dito lang sa Pacita, San Pedro, Laguna. Kaya tara, samahan niyo ako mga ka-trip.
Nandito tayo ngayon sa Phase 6 Garden Zone 2 dito sa Pacita, San Pedro, Laguna. Punta tayo ngayon dito para mag-harvest ng lettuce. Ay, kung makikita nyo doon sa likod, ayan, yan yung greenhouse nila. Marami silang lettuce ngayon. Pwede na tayo ulit kumuha. Kausapin natin mamaya yung nangangalaga dito sa garden. So, samahan nyo ako mga ka-trip. So, let's go! So, eto mga ka-trip, papunta tayo ngayon sa greenhouse. Etong garden na to ay nagiging tambayan din namin tuwing weekend. Naglalagay ang Vespa Cafe dito. So pwede kayong tumambay, pwede kayong magkape mula morning hanggang gabi. So pwede kayong tumambay, open to everyone itong tambayan dito. So, masarap yung kape nilang sinaserve. So Vespa Cafe by The Art Coffee.
Mga ka-trip, meron tayong event this Sunday. Ito ay ang open mic na gaganapin dito sa Phase 6 Zone 2 Garden. Inorganize ito ng The Art Coffee. Magkakaroon tayo ng live acoustic session. Open ito sa lahat ng gustong makijam, singers at mga music lovers. Kung meron kayong talentong gustong ibahagi, kagaya ng spoken poetry, stand-up comedy o ano pa mang talento, open na open ang event na ito para sa inyo. Kaya kita-kits sa linggo mga ka-trip.
So pasok tayo sa greenhouse. So eto ang greenhouse. Pasok tayo. Kung makita niyo naman, napaka-secured. Alagang-alaga dito. Bawal pumasok ang kung sino-sino ba kasi pasukin ng insekto yung mga halaman sa loob. So ayan na. Halos maubos-ubos na yung lettuce ni Kuya Kev. Pasok tayo. Hubarin natin yung ating sapatos. <laughs> Yan! Ako, isang bed na lang palang natitira. Kita nyo naman.
Ang isang bed, paubos na rin halos. So ito, kakalinis lang, kakaubos lang noong dalawang bed. Possible pala ang romaine. So mga siguro 2 months siguro yan or 1 month. So ito. Ayan, isang bed na lang. Ayan, yung mga patubo pa lang na mga lettuce. Dami. Bale, tatlong bed. Sa mga kapidal, may iba't ibang lettuce ang tinatanim dito. From Almighty, Romaine, at kung ano-ano pang klase. So, ang meron ngayon is yung Almighty. Ito yun. Ganyan naman, green na green. Panalong panalo yan sa mga salads nyo. So mga ka-trip, andito yung nangangalaga ng garden natin, si Lolo Kev or si Kuya Kev.
Yo!
Yan. Hello! Yan, siya yung nagpapatubo at nag-aayos dito sa garden na to.
General Manager.
Ayan, General <laughs> Manager.
The floor manager.
Ayan. So yun. So mamaya, mamimitas tayo. Samahan niyo ako mga ka-trip. Kuha tayo ng lettuce. So let's go! So yun mga ka-trip, eto magle-lettuce picking na tayo. Fresh lettuce picking. Yan. So eto. Bibigyan ko muna kayo ng konting tip kung paano nyo makikita yung mga fresh na lettuce. So eto. Pag kinuha nyo, ayan, dapat yung ugat ay puti. Pag brown na yung ugat, ibig sabihin nun, root rot. So nabubulok na yung ugat, so hindi na okay yung lettuce. So eto makita nyo, white yung ugat, kapal ng mga dahon. So fresh na fresh. Super green nung mga dahon. Ayan o, kita nyo, super green. So ibig sabihin, fresh na fresh siya, mga ka-trip. Ayan. So yan yung mga unang titignan nyo pagka bibili kayo ng lettuce. So mas maganda kung bumili kayo sa mga local growers nyo, kagaya dito sa garden. Makita nyo, fresh na fresh talaga yung mga lettuce. Ayan, kuha tayo. Kuha tayo ng ilan. Ayan o, ugat. Fresh. Sarap na ito sa ano, sa salad, tsaka sa sandwiches nyo. So lagi ko siyang hinahalo pagka gumagawa ko ng sandwich. Lalo na pagka bumibili kayo ng hamburger, nako, eto, lagay nyo to. Nagiging premium yung hamburger nyo pagka nilagyan nyo to ng lettuce. So yun, sarap.
Saka ano, liempo. Sarap na ito. Liempo at saka lettuce lang. Nako. Panalo yan. Ayan. So makikita nyo, puting-puti yung ugat. Napakalago ng mga dahon. So, ibig sabihin, fresh na fresh. Ito yung tinatawag na almighty na lettuce. Papatubo rin sila dito ng romaine. Tsaka ano pala, no, Kev?
Cementel.
Cementel. Yun, masarap din yung cementel. Paghalo-haluin nyo yan, tapos lagyan nyo ng vinaigrette. Nako, panalo, panalo. Invite mo sila dito, Kuya Kev.
Tara na, punta na kayo dito sa Phase 6 Garden. Bili kayo lettuce, mag-enjoy kayo sa labas, sa garden. Ikot-ikot kayo dito. Bili kayo ng talong, pechay.
Yun. So,
Basta daan lang kayo dito. Gusto niyo mag-relax, punta kayo dito sa garden.
yun. So, yun mga katrip, si Kuya Kev ang mamahala dito sa garden na ito. So, yun mga kapidal, nakakuha na tayo ng lettuce dito sa garden. Ayun, nakita nyo yung mga bago na namang tinatanim si Kuya Kev para sa susunod na lettuce picking natin. Abangan ko tong susunod na lettuce ni Kuya Kev na mga romaine. So maraming salamat ulit sa mga sumama sa ating vlog ngayon. Sa mga hindi pa nakakapag-follow sa akin dito sa Facebook, follow naman ako, SteveAyokoTV, sa aking TikTok, SteveAyokoTV, at sa aking YouTube channel, SteveAyokoTV. So yun, maraming salamat ulit mga katrip. Hanggang sa susunod nating mga vlogs. Thank you so much. Bye-bye!